I like it.
Ngayong araw nga guys ay nagsaing yung anak ko pero nahilaw dahil naubusan nga kami ng gas. Sa mga oras nga na to ay nag-iisip ako kung anong gagawin ko sa kanin na ito dahil ang dami-dami, ayaw ko namang itapon to. Sinalba ko pa nga to at nitry kong lutuin sa rice cooker pero hindi na talaga kaya. Nilagyan ko na nga yan ng tubig. Medyo matagal na kasi bago namin napansin na wala pala kaming gas dahil tulog pa nga ako niya nung nagsasaing yung anak ko. Napakamahal pa naman ang bigas ngayon kaya nanghihinayang talaga ako na itapon to. Simula nga nung nag-asawa ako at nagkaanak ako ay ayaw na ayaw ko nang magtapon ng kanin. Depende na lang kung napanis. Sa mga oras nga na to ay nagugutom na ako kaya kinakain ko muna ang lisa ko pero naisip ko nga na gawin na lang itong lugaw kaya dali-dali nga ako naghiwa ng bawang at saka sibuyas tsaka luya. Habang naghihiwa nga ako kanina ay nilaga ko na rin tong manok na isasahog ko. Hihimayin ko nga lang pala ito ng maliliit para naman lumasa ito sa lugaw na gagawin natin. Paa ng manok nga pala dapat ang ilalagay namin dito pero wala nga dun sa binibila namin. At eto nga sabaw na pinaglagaan namin ay ito na rin ang isasabaw ko dito. Hindi ko nga alam yung gagawin ko dahil first time ko nga lang gagawin ito. Basta nilagay ko na lang yung luya, bawang, sibuyas, pinagsabay-sabay ko na. At nang mag golden brown na nga ang lahat ay nilagay ko na rin itong manok at gigisahin ko nga lang ito ng saglit. At nang maluto-luto na nga itong manok ay ilalagay ko na nga rin itong sabaw. Paglagay ko nga ng sabaw ay natapon pala ito sa ilalim kaya yung kalan namin ay namatay. Tinanggal ko nga muna itong kaldero at sisindihan ko ulit yung aming kalan. Naaalala ko tuloy kapag naglulugaw noon ang nanay ko dahil nga bigas lang ang meron kami, nagluluto na lang siya nitong lugaw. Minsan naiisip ko din na hindi patas ang mundo kasi nga yung iba nakakaangat-angat samantalang yung iba kahit anong pursige sa buhay, kahit anong pagod yung pagdaanan, eh talagang hirap pa din. Pero naisip nyo rin ba, pare-parehas lang naman tayong may problema. Hindi porket mayaman o nakakaangat-angat sila sa buhay, ay wala na silang problema. Inay, thank you. Charot. At eto nga ako may problema dahil hindi ko nga alam kung paano ito lulutuin. Basta nilagay ko na nga lang ito lahat. Tamang-tama nga rin pala ito kay Israel dahil nga siya ay kumakain na. Eto na nga rin pala yung hapunan namin ngayon. Dinurog-durog ko nga rin pala ito ng tinidor dahil nga yung iba ay buo-buo pa. Hindi ko nga alam kung anong kakalabasan nito basta nilahat ko nga yung nahilaw na kanin. Nilagyan ko na nga rin yan ng asin at nilagyan din namin ng Magic Sarap. Nilagyan ko nga rin pala ito ng powder na paminta tapos iiwanan ko muna. Sa mga oras nga na to ay kinakabahan na ako kung naluto ba. Pero naluto naman nga pero kulang nga lang sa sabaw. Ngayon alam ko na kung anong gagawin sa nahilaw na kanin, gagawin na lang palang lugaw. At ang unang customer ko nga ay nakakailang sandok na itong mag-ama na ito kanina pa kumakain. Etong bata nga na ito ay natulala na lang dahil sa kabusugan niya. Ano ba yon?
Kami na nga ako.
Eh, di ba kumain ka na?
Eh, di pa ako nakakain.
Kain. Diba kumain ako?
Eto nga ang pangalawang customer ko ay nagrereklamo na gutom na raw siya samantalang nakailang sandok na siya. Pinapatanggal pa nga sa akin ang mga luya dahil nga nakakain niya, naaanghangan siya. Eto nga yung anak ko na napakakulit at hindi ko nga alam kung ano nang gagawin ko dahil sa kakulitan niya.
Kain naman ako.
At hindi ko nga namalayan na siya pala ay nagbibideo na dahil pagkatapos nga nitong ginagawa ko ay pumunta na ako sa kwarto, iniwan ko ang cellphone ko sa lamesa.
Hello po, kakain na ako. Sarap.
Ayun yata dito ah.
Kain kayo. Sarap. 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 Tae, asa, dito namin bibigyan.
O di ba napakakulit? Minsan nga ay siya pa ang nagtuturo sa amin kung anong gagawin naming content. Minsan nga ay napapalo ko tong bata na ito pero hindi talaga nadadala. Kahit nga naglulumpasay na ako sa galit ay hindi pa rin siya nakikinig. Dito talaga sa batang ito sinusubok ang katatagan ko bilang nanay.
Ayun lang muna for today's video. Bye-bye. Sana naman ay i-follow nyo ang aming page. Maraming salamat.
I like it.